Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Reynold Castillo Violan, Lodi Chu Saf Knight, Lodi Gian Sagarino, Lodi Kaizen, Lodi Kempi Edolan, Lodi Robert Balaila, Lodi Rafael Malapit, Lodi Cesar Almazan, Lodi Romeo Barola Junior, Lodi Albert Villarosa. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika isang daan at anim na put anim na kabanata, sa pagpapatuloy. Humakbang ito na sinabi pa ng Heavenly Murdering Soul Summoning Sword na dahil bubuksan ng lalaking ito ang pintuan ng impyerno ngayon. Sinabi pa ng mataba na ang mga bata ko ay talagang sabik na sabik. Ang mga bata mo ay kasama rin sa itaas, tama? Tumugon ito na syempre, ano pa bang gagawin nila? Lahat sila naging parang panakot sa ibon dahil sa utos ng walang hiyang yun. Ibinalik nito ang espada sa kaluban na sinabi na ano pa ba ang magagawa nila kung ang baliw na yan ay nagsasagawa ng sarili niyang karahasan. Maging ang Soul Summoning Sword Squad o ang Hell King Blade Squad. Wala tayong may pag-uutos kundi ang panoorin na lang nila ang eksena. Dagdag pa niya na makikita ito na pero sige, magagawa kaya ng taong yun na magwala ng maayos. Tumugon ito na ewan ko. Nung pagdating natin dito, may inayos ako ng kaunti. Dagdag pa niya na makikita ang lalaking ito na namumula ang mata na ibinigay ko sa kanya ang ginagamit niya dati. Ngayon, kailangan na lang natin siyang sundan at pagmasdan. At pagkatapos makikita ang gusaling ito. Bumangon si Moyong Wee mula sa kama. Sinabi naman ni Junho na nagpupunas ng kanyang mata na sabi nila, wala raw pagsasanay ngayong umaga. Dahil sa insidente kahapon, parehong sina Elder Blaze Blade at Elder Mujinja ay may pagpupulong sa gusali ng Wudang ngayong umaga. Inayos ni Wee ang kanyang damit na nakapikit na sinabi na ang esensya ng pagtuturo ni Elder Mujinja ay ang gumawa ng eksaktong galaw ng walang anumang paglihis sa ilalim ng anumang sitwasyon. Kahit wala siya rito, hindi dapat maging problema ang pagpapatuloy ng pagsasanay sa umaga. Napatingin sa kanya si Junho na hindi makapaniwalang sinabi na kung gayon, tatawagin ko sina Hyo Ryong at Jiang Hang at paparating na ako kaagad. Tumugon sa kanya si Wee habang papaalis na hindi kita pipigilan, pero walang kasiguraduhan na sasama sila. Sige, uuna na ako. Napahawak siya sa ulo na sinabi na ah. Ganoon ba? Akala ko babalik na sila pagkatapos hanapin, o makita, si Ryuyon. At naalala ang sinabi sa kanya ni Tito Jiang na kami na ang bahala sa alien, kaya iiwan ko na sa iyo ang mga bagay-bagay dito. Dagdag pa ni Hyorong na tama yan. Kaya tayong patayin ni Ryuyon, pero huwag kang mag-alala at matulog ka na muna, Junho. Makikita ang kanilang mga kama na sinabi pa sa isip ni Junho na may nangyari kaya?
Makikita ang kanyang mukha na sinabi niya na hindi pwede. Sobrang gagaling ni Ryuyon, Hyo Ryong, at Jiang Hong. Gusto ko ring maging malakas para makasama na ako sa kanila sa susunod. At pagkatapos itinikom niya ang kanyang kamao ng mahigpit na sinigaw niya na sige, kung ganoon, magtrabaho tayo ng mas masigasig. Kung dodoblehin ko ang sipag ko kaysa ngayon, kahit pa ikamatay ko ito, subukan na natin. Malapit nang sumikat ang araw. Makikita ang hiwa sa hangin na nagsasanay si Junho na Plum Blossom, Full Bloom. Winasiwas ang kanyang espada na gumagamit ng Plum Blossom, Heaven Soaring. At muli na naman niyang winasiwas ang espada na gumamit naman ng Plum Blossom, Fluttering na makikita ang kanyang mukha na tinutubuan na ng butlig. Hinampas ang kanyang espada habang naglalabasan ang mga bulaklak sa hangin. At pagkatapos bigla siyang natamba sa lupa. Pinipilit niyang tumingin sa harapan habang may taong tumatawa. Mula sa damuhan sinabi ng matanda sa kanya na isang napaka-interesanteng bata. Ang marating ang antas ng amoy ng espada sa napakabatang edad. Kahanga-hanga, napatayo si Junho na nagulat nang makita siya. Napalagay ng kamao sa bibig ang matanda na sinabi sa kanyang tumatawa na huwag kang magulat. Ako ay isang simpleng matandang tawista lang, hindi ako yung mga kainahinalang walang hiya na yun, kaya wala kang dapat alalahanin. Tumayo na gumalang si Junho na sinabi sa matanda na ah. Marahil isa kang master mula sa Wudang. Pagbati, ako si Yoon Dujo ng Mount Hua. Patawad sa pagpapakita sa iyo ng hindi ka nais-nais na tagpo. Umiling ang matanda ng ulo na sinabi niya na hindi ako master. Bukod pa riyan, kahanga-hanga na ang isang binatang tulad mo ay umabot na sa Sword Saint Realm. Pero nagso-sorry ka dahil hindi ka maganda tingnan? Napahawak ito sa balbas na tumingala na sinabi pa na naparito ako upang masiguro kung narito siya. At sino ang mag-aakalang makikita-kita, isang batang katulad mo? Akala ko ang alagad ko lang ang may ganoong talino. Pero totoong kahanga-hanga ang mga kabataan sa panahong ito. Tumugon sa kanya si Junho na labis ninyo naman po akong pinupuri. Ah, kung hinahanap po ninyo ang inyong alagad, gusto ba ninyong papuntahin ko sina Senior Chang Hoon o si Senior Yunwon? Sinabi sa kanya ng matanda na hindi. Aawayin lang nila ako. Ang hinahanap ko ay isang taong labis kong pinasasalamatan dahil napakabukas ng isipan niya. At naalala ito na sinabi ni Ryu na ako naman ang tunay na pinakamahusay na batang henyo, di ba? Ang salitang pinakamahusay ay naglalarawan sa tunay, henyo, at bata, kahit ano pa ang pagkakasunod-sunod ng mga salita. Sinabi pa ng matanda kay Junho na hindi ko narinig ang pangalan niya.
Kaya ang natatandaan ko lang ay batang henyo. Grabe talaga, namamaga ang mukha ni Junho na sinabi niya na oh. Kung batang henyo ang tinutukoy mo, baka ang sinasabi mo ay si Merong Wei, ang Seven Godly Sword. Dagdag pa niya sa isip na ang weird naman. Sa ugali ng Seven Godly Sword, hindi siya gagawa ng ganitong biro. Seryosong sinabi sa kanya ng matanda na totoo na kamangha-mangha ang Sword Saint, pero ang mga miyembro ng dakilang pamilya Merong ay hindi kailanman magiging katulad niya. Dahil ang batang henyo na yun ay pinalaki ng langit at lupa at niyakap ang pagkakaisa ng kalikasan, naging tagapagligtas ko siya. Nagtataka si Junho na sinabi sa kanyang isip na sino kaya siya. Madalas ko nang marinig ang salitang batang henyo, pero hindi ko iniisip na si Ryuyon ang dakilang tagapagligtas na labis na pinasasalamatan ng master na ito. Nakatingin sa gilid ang matanda na sinabi pa nito na mas may halaga ang mga ugnayan kapag natural ang pagkakabuo. Mukhang hindi talaga tayo nakatadhanang magkita ngayon, kaya ayos lang. Pero, dahil itinadhana rin na magkita tayo ng ganito, ano ba ang ugnayan mo sa aking sworn brother? Dagdag pa niya na ang aking sworn brother ay si Yu Huan Quan. Sa pagkakaalam ko, tinatawag siya ng sekta ng Mount Hua na banal na espada ng Plum Blossom. Pareho kaming baliw sa espada, at naamoy ko ang amoy ng kanyang espada mula sa iyo. Napahawak sa bibig si Junho na sinabi niya na kung ikaw ang sworn brother ng aking dakilang guro. Maaari bang ikaw ay, na naalala niya ang kanyang guro na sinabi sa kanya na ang ibig kong sabihin, may nakababata akong kapatid na nahuhumaling sa espada sa sekta ng Wudang. Na sinabi sa kanya ni Junho na ang pangalan mo ba ay Hyun? Na agad na sinabi sa kanya ng matanda na oo, ako si Taoist Hyun Jiama. Ang aking sworn brother ay hindi madalas magkwento tungkol sa akin, subalit dahil may alam ka. Ikaw ba ang disipulo na natagpuan ng aking mahal at matalinong sworn brother sa kanyang katandaan? Agad na yumuko si Junho na sinabi niya na patawad po elder. Sa hindi ko agad pagkilala sa inyo. Sinabi pa ni Junho sa kanya na at kahit na nakatanggap ako ng malaking kabutihan mula sa dakilang guro. Nakakahiya na ako'y walang kakayahan, dahil hindi ko lubusang nasunod ang kanyang mga turo. Napangisi si Hyun Jiama na sinabi sa kanya na ang sekta ng Wudang ay medyo masikip na ngayon mula sa biglaang paglitaw ng kawa ng mga Maya, hanggang sa batang henyo na nakilala ko kahapon at sa nakakahiya at walang kakayahang taong nakilala ko naman ngayon. Pinagtama niya ang kanyang palad na sinabi niya na ho ho ho, sige. Dahil may natanggap ako kahapon, dapat may ibigay naman ako ngayon. Hinawakan niya sa damit si Junho na sinabi niya na tara na. Ikaw, kawawang bata na ni hindi alam ang sarili mong kakayahan. Kapag nakita mo ang aking sworn brother mamaya, siguraduhin ipagyabang mo na tinuruan ka ng magagandang bagay ng nakababatang.
Kapatid niya, napasigaw si Junho habang sumisikat na ang araw. Winawasiwas naman ni Wei ang kanyang espada sa hangin. Sinabi pa niya sa isip habang nagsasanay ng espada na tatlong daan, tapos na. Malaki ang ipinagbago ng katumpakan ng galaw ng aking espada, pero hindi pa rin sapat para lubusang maunawaan ang nakatagong kahulugan nito. Gaya ng inaasahan, kailangan kong hilingin kay Senior Changho na makipagsabayan sa akin ngayon. Biglang napalingon siya sa kanyang likuran na may seryosong mukha. Nakita niya pala ang may madilim na enerhiya na napasabi pa siya sa isip na may paparating. Napasimangot siya ng mukha na sinabi pa sa isip na isang tunay na master. Hindi ako makapaniwala, nanginginig ang buong katawan ko. Mula sa malayo tumira ito, makikita ang kanyang itinira. Dalawang slash sa hangin na iniwan ng kanyang espada. Napatingin naman sila nang ang mga ibon ay bigla na lang nagliparan sa langit. Sinabi naman ni Yeren na sa palagay ko, may masamang mangyayari. Napahawak naman sa baba si Ryo na tahimik lang na napapaisip. Sinabi naman ni Tito Jiang nang maramdaman din ito na buwisit, wala pa naman dito ngayon ang mga nakatatanda. Bilisan natin ang kilos. Na tumugon si Hyorong na oo. At pagkatapos ay mabilis silang tumatakbo papunta sa kinaroroonan ng naramdaman nilang panganib. Napahawak sa espada si Yeren habang sinabi ni Ryo na ano na naman ang sitwasyon ngayon. Mabilis na nakarating silang dalawa dito. Biglang nagulat si Hyorong nang makita niya ang umaatake sa kanila, na may pagtatakang napatingin sa kanya si Tito Jiang. At pagkatapos ay makikita ang mukha niya na tila nabalisa na natulala nang makita niya ito. Nabitawan niya ang kanyang espada habang sinabi ni Hyorong na Big Brother. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at animnapu't walong kabanata. Ika-isang daan at animnapu't siyam na kabanata. Sa pagpapatuloy, nagulat si Hyorong nang makita niya ito. Na napatingin naman si Tito Jiang na may pagtataka. Isang malakas na hangin ang pinipigilan ni Wei, at sa bawat iglap ay nararamdaman niya ang bigat ng puwersang tumutulak sa kanya. Ang kanyang mga paa ay nakabao na sa lupa, pilit na hinahanap ang balanse habang ang paligid ay nilalamon ng nagwawalang hangin. Tila ba ang mismong kalikasan ay sinusubok ang kanyang lakas at tatag? Napakaraming pulang slash ang pinakawalan nito, at ang mga espada at anino ay tila nakapalibot sa kanya, at ang paligid ay tila napuno ng kulay pula. At ilang sandali pa ay napuno ang paligid ng mga slash na kulay pula. Winasiwas ni Wei ang kanyang espada, at sa isang iglap, tila nakabuo siya ng kalasag na gawa sa hangin ki, sapat upang harangin ang mga paparating na pulang slash.
Ang bawat galaw ng kanyang espada ay mabilis at tiyak, nag-iiwan ng kumikislap na bakas sa hangin na unti-unting nagsanib upang bumuo ng matatag na harang sa kanyang harapan. Napangiwi siya ng mukha sa bawat tama ng pulang slash, ramdam ang matinding puwersang tumatama sa kanyang kalasag. Bawat pag-uga ng hangin ay tila dumadaan sa kanyang katawan, umaalingawngaw sa mga buto at kalamnan niya. Napalaki ng mata si Wee na sinabi sa kanyang isip na kahit mukha silang mga pain o panlilinlang, lahat ng yon ay mga galaw na pambuwis buhay. Dagdag pa niya na at sa pagkakataong ito, darating na ang totoong atake. At pagkatapos winasiwas ni Wee ang kanyang espada na gumamit siya ng kasanayan na Galaxy Meteor Sword Technique. Meteor Blast Heavenly Dance, na sinalubong nito ang malakas na atake na kulay pula at ito ay nagtama. At ang impact ng dalawang nagtamaan na enerhiya ay kumalat sa hangin. Napasabi naman si Gangsang na napatigil sila sa pagtakbo nang makita ito at maramdaman na ano ang nangyayari. Sinabi naman ni Jin na mag-isa lang siya. Siya ba ang sumalakay dito? Mabilis din dumating dito ang mga ito na sinabi ni Chang Hoon na iisa lang ang nakikita, pero pakiramdam ko ay hindi siya nag-iisa. Lumingon si Haryong sa paligid na sinabi niya bakit? Kailangan pa bang wala si nakatatandang Blaze Blade sa ganitong oras? Napatingin naman sa gilid si Jin Soul na sinabi niya na ah. Sis Eater Yeren, tumingin ka doon. Napatingin naman sa gilid si Yeren na sinabi naman ni Ryo na heto na naman sila. Nakakainis. Pero, kahit na wala naman silang pinagkaiba sa mga langaw na nagkakatipon lang para manood. Sinabi naman ni Nohak na napatingin sa likod na buwisit. Sila na naman ang mga umaatake. Sinabi din ni Tang Sam na papabagsakin ba natin silang lahat? Tumugon sa kanya si Moonhai na tanga, hayaan mo na lang muna sila. Ang First Sea, hindi niya ito tinuloy, at sinabi na sumabay na lang tayo sa takbo ng mga mangyayari. Sinabi ni Ryo na bakit ka nandyan, nakatayo lang. Dagdag pa niya habang makikita ang mga ito na tingnan mo, hindi ang mga gagaw na yan ang nandito para atakihin tayo. Nandito lang sila para takutin tayo at pigilan sa pakikialam. Sa laban na nagaganap, sa pagitan ng Absolute Godly Sword, na si Merong Wee, at ng nilalang na di pa nakikilala. Na makikita ang mukha ni Hyorong na balisa na natulala nang makita niya ito. Isang lalaki na pula ang buhok na naglalabas ng pulang enerhiya sa kanyang espada na lumiliwanag ang mga mata. At pagkatapos ay nabitawan niya ang kanyang espada na tumusok sa lupang napasabi na Big Brother. Flashback, makikita ang mansyong ito na isang lalaki sa entablado ang nagsasalita habang nakahanay ang mga ito. Na sinabi na kaya naman, simula ngayon, lahat kayo ay bibigyan ng tatlong taong panahon upang makapasok sa independenteng pavilion ng Heavenly Ghost Pavilion. Umaasa ako na malalampasan ninyo ang anumang panganib sa buhay at kamatayan, at kahit papaano ay makapasok sa pangunahing pavilion ng Heavenly Ghost Pavilion.
At lahat kayo, gawin ninyo ang makakaya para mabuhay. Tumugon ang mga ito na oo sir. At pagkatapos ay nagbubulungan ang mga ito na. Sinabi na ayon siya, siya ba yung bata? Dagdag pa ng isa na buwisit. Ang bata pa niya, dose anyos lang. At narinig ko siya raw ang pinakabatang tinanggap sa independenteng pavilion ng Heavenly Ghost Pavilion. Isa siyang halimaw. Makikita si Hyorong noong bata pa na sinabi pa ng mga ito na halimaw ba ang sabi mo? Mas tama siguro na ang tawagin mo ay ang kapatid ng batang yon. Sa tingin mo ba, makakamit niya ang posisyong yon dahil lang sa kanyang pagsisikap at talento? Isipin mo rin ang kanyang angkan at pinagmulan. Posible bang maging ganito ang madilim na landas? Sumagot ang isa na tanga ka. Bakit nga ba iisipin ng madilim na landas ang pagsisikap at talento? Kung gusto mong makipagtalo tungkol dyan, pumunta ka na lang sa Heavenly Martial Academy. Sinabi rin ng isa na tama. Tatawagin ko na lang ba yung lalaking yun na kuya ko at makikipagkaibigan sa kanya? Tumawa ang isa habang lumingon si Hyorong na sa tingin mo ba tutulungan ka niya para makakuha ng pwesto sa ilalim ng leader ng Dark Heaven Alliance? Na sumagot ang isa na hindi ba posible yon? Muli na naman sinabi ng isa na tanga ka. Wala namang pakialam ang pamilya ng Martial Demon God sa angkan. Tingnan mo roon, biglang may tumawag sa kanya na Arayong. Masayang sinabi naman ni Hyorong na Big Brother. Lumapit ang kanyang Big Brother habang sinasabi na hoy. Sa wakas, nakarating ka sa Heavenly Ghost Pavilion. Masayang sumagot siya na oo. Sa wakas nagawa ko rin. Sa palagay ko, mas maganda kung sasalubungin mo naman ako ng mas mainit. Tumingin sa gilid ang kanyang kuya na sinabi na sige, sige. Maligayang pagdating sa Heavenly Ghost Pavilion. Ah, tama, bumati ka muna ng pagbati. Itinuro siya ng kanyang kuya na sinabi na B, ang maingay na batang ito ang nakababatang kapatid ko. Dagdag pa niya na ito ang pangalawang batang Panginoon ng Heavenly Ghost Pavilion. Ang pinakamatalik kong kaibigan. Sumuntok ito sa kanyang palad na sumagot na tawagin mo na lang akong B. Sinabi ni Hyorong na kung pinakamatalik kang kaibigan ng kuya ko, para ka na ring totoong kapatid sa akin. Kuya B, isipin mo na lang ako bilang nakababata mong kapatid mula ngayon. Pakiusap, bilhan mo rin ako ng maraming pagkain. Sumagot sa kanya si B na sinabi na grabe talaga. Magkamukhang magkamukha kayong dalawa, hindi lang sa galing na tinanggap ka bilang pinakabatang miyembro, pati sa pagiging palabiro at magaan ang ugali, pareho rin kayo. Napabuntong hininga ang kanyang kapatid na sinabi na ano raw. Sinabi mong magkamukha kami ng makapal na mukhang batang to? Insulto ba yon? Hindi ko yata mapapatawad yun kung hindi mo ako ililibre ng mamahaling alak.
Ngumiti si B na sinabi niya na impossible. Gusto ko sanang gawin yun dahil ngayon lang ako nakatagpo ng isang talento na tiyak na magiging ikatlong batang master balang araw, pero kailangan kong makipagkita sa pinuno ng pavilion ngayon, kaya paumanhin muna. Tumugon ito sa kanya na ha, hindi ko akalaing gagamitin mo na naman yang palusot para makatakas. Pero kung palalampasin ka namin ngayon, kailangan mong makipaglaro sa amin buong magdamag mamaya. Sumagot ito sa kanya na syempre, unang batang Panginoon, at pangatlong batang Panginoon, Arayong. Tumawa ang kanyang kapatid na sinabi na sige, magkita tayo mamaya. Sumuntok sa palad si Hyorong na sinabi niya na magkita tayo mamaya. At pagkatapos ibinulong niya sa kanyang kuya na pero kuya, naging magkapatid ba talaga kayo sa sumpaan? Kahit na ganun, nakakahiya namang magtawagan kayo ng unang batang Panginoon at pangalawang batang Panginoon, di ba? Tumawa ang kanyang kuya na sinabi nito sa kanya na itong mukhang na to. Sa itsura mong yan na parang walang alam, mukhang nagsanay ka ng todo para lang makapunta rito kung nasaan ako. Ha, sabik na sabik ka bang makita ko? Pinisil nito ang kanyang pisngi na sinabi na ang pagtawag namin sa aming mga sarili bilang unang batang Panginoon at ikalawang batang Panginoon ay tumutukoy sa aming mga posisyon sa loob ng Heavenly Ghost Pavilion, hanggal na. Kapatid, kinakatawan din ng mga titulong iyon ang aming ganap na ranggo, na itinakda mismo ng pinuno ng pavilion matapos suriin ang aming kakayahan. Sinabi sa kanya ni Hyorong na tama na, seryoso. Siyempre hindi ko naman alam yun. Pero sandali lang, tinawag ba talaga ako ni B na ikatlong batang Panginoon kanina? Hinawakan siya nito sa ulo na sinabi na ang ibig sabihin yun ay malapit mo nang marating ang posisyong yun. Matalas talaga ang pagtingin ng kaibigan na yun. Sumagot si Hyorong na yan ba ang ibig niyang sabihin? Siguro dapat ko siyang pasalamatan sa papuri sa susunod na makita ko siya. Habang hawak pa din sa ulo siya ng kanyang kuya sinabi nito sa sound transmission na papuri. Pakinggan mo ng mabuti, inosenteng Makong. Hindi ka makakaligtas sa Heavenly Ghost Pavilion kung ganoon ka lang kasimple mag-isip. Na may pagtataka naman si Hyorong. Dagdag pa ng kanyang kuya sa kanya na ito ay nakatingin na ang sinabi niya ay babala. Kahit posible para sa'yo na maging ikatlong batang Panginoon, hindi mo kailanman malalampasan ang posisyong yun. Mahinahon si B, pero tuso siya at sobrang mayabang. Masayang sinabi naman niya na kung ganun, kaya ko bang lampasan yan? Hindi naman madaling talunin ka. Napaupo ang kanyang kuya na sinabi nito sa kanya na kahit na hindi maganda ang kalusugan ng ina at laging abala ang ama dahil siya ang parang langit na kailangang magbigay liwanag sa buong madilim na landas. Dagdag pa niya na makikita ang mukha nito na ikaw si Gal Hyorayong. Bukod sa pagiging kapatid ko, huwag mong kalilimutan na ikaw ay anak ng pinuno ng Dark Heaven Alliance, at apo na nagmana ng dugo ng Martial Demon God.
Ang kailangan nating pagtagumpayan ay hindi matatagpuan sa makitid na Heavenly Ghost Pavilion na ito. Dagdag pa niya habang nakatingin si Hyorong na ang ating lolo, ang Martial Demon God at ang Immortal Blood God na naglaho. Bago ko malampasan ang dalawang yun, patuloy akong tatakbo sa unahan mo. Dagdag pa niya na nakaangiti na kaya huwag kang mawawala ng tingin sa akin at patuloy mong ibigay ang iyong makakaya upang makasunod sa akin. Kung maging sapat ang iyong lakas, maaari mo na akong lampasan. Balik sa kanyang kapatid na nangangalit ang mga ngiping lumiliwanag ang mga mata. Namang-iyak-ngiyak si Hyorong na sinabi niya na Big Brother. Napasabi naman si Ryu sa kanyang sarili na ano? Big Brother. Nagulat din si Yeren sa kanyang napakinggan na may pagtataka. Bigla namang napataas ng kamay si Tito Jiang na tumingin sa mga ito na sinabi niya kaagad na siya ang tinatawag niya. Dagdag pa niya na tinatawag ako ni Hyorayong. Mabuti pa, pag-usapan na lang natin ang mga detalye mamaya. At pagkatapos sinabi niya sa isip na hindi ito makatarungan. Bakit biglang lumitaw sa bundok Wudang ang Gushing Blood Blade Gal Hyobong sa ganitong paraan? Sinong siraulong lintik ang mangangahas na gumawa ng ganyan? Dagdag pa niya sa isip na makikita ang malakas na pagsabog na putriges, hindi ko kayang harapin ito. Kung mamamatay man ang anak ng pinuno ng Dark Heaven Alliance o ang mga maasahang talento ng White Path. Kung may mangyaring masama, siguradong malaking gulo ito. Dagdag pa niya habang sinalubong ni Wee ng kanyang slash ang nakakrus na pulang enerhiya na tatama sa kanya na magaganap ang digmaan sa pagitan ng Orthodox o matuwid at unorthodox, o di matuwid na sekta. At pagkatapos napasigaw si Hyorong na may luha sa kanyang mata na Wee. Yumuko ka, ang tunay ay nanggagaling sa likuran. Ito ay isang ang rotating crossblade. Napangiwi ng mukha si Wee na napatingin naman sa likuran. At makikita ang isang nakakrus na pulang talam sa likuran ni Wee na paparating. At dito na po nagtatapos ang ika-isang daan at animnapu't siyam na kabanata.